Ayan po, sa episode na ito, ano po, nandito po tayo sa kubo, ano po, kubo number three, tayo pahiram ng kabayo. Karako, para muli.
Oo.
Tayo banata na namin.
Maiksi ang lubid na yan.
Alin ang maiksi? Ay, hindi, nakabakid kami.
Maiksi yan siya. Hmm.
Alin ba maiksi? Alin yun?
Yan. Ang aboy maiksi yan.
Ay, may pang ano mo, pang una sa hila.
Hmm.
Iiwanan ko na kaya, ari.
Iwan mo na yan.
Ay, nasa ba kabayo? Yun nandun.
Hindi na. Tanggalan mo na lang ng lubid yun. Iwan mo na dun. Mahaba yun lubid niya.
Ah, ay hala, sige. Maghapon ko naman ata dito, ano? Ay, hala. Tayo po si Karako, nang na po tayo na kabayo. Naroon po sa ulahan yung kabayo. Ah, naroon na. Naroon na po si Pula. <laughs> Hmm. Hmm. Tayo ay po ay pupunta kayo sa malayong area po, kaya tayo nakakabayo. Hmm. Ha! Ha! Ha? Iwanan niyo rin. Busog na busog. Busog na busog po. Nakikita. Oh, aba. Hmm. Aba, bagong gupit pa oh. Ah, tahan. Ah. Siguro po yung maniningin tayo ng kahit po ano sumabit dun sa area number four po. Gabi, saging, pagpuka ay papaya. Lahat. Ha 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 ha. Ah. Malaking tulong po ari si Pula. Lalo na po sa ganong malalayong area po.
Ah. Lalagyan po natin ng bakid. Ah. Meron ka makakalkal din sa tabing dumaka, tatay.
Ay, mag-ahanap ka nga.
Yan po, si tatay. Ito yung video si tatay. Kami pa rin nila, tatay.
Hmm, wala.
Hmm. Pagitna patubigan kami, tatay.
Bayo, dapat doon ako napisto.
Oo.
Wala nang halid doon. Wala namang gusto.
Oo.
Ito, tingin mo.
Tingin ito, tingin naman gustan. Tingin ay tayo mga ngay.
Parang wala na.
Titi ka nga. Utoy ay.
Ah, meron po. Ilan?
Ay, pango ay. Naay po.
Ay, hindi ko kita na yan.
Makatikim yan. Ay, yun pala utoy, dami oh. Lintog, hawak ko ng kabayo. Ilan yun? One. Meron tatay oh. Naay pa oh. Ang dami din sa dulo oh.
Puputihin mo na.
Ba hindi, hindi ko mangain, tatay.
Kakain na, tatapok lang ba?
Ay hala. Ah, naay po oh. Pang snack.
Ay, wala lang pong lalagyan.
Ha? Ay, pag
Sa jacket, kaya mo ba sa jacket, utoy?
Ay, si jacket ko lang po talaga.
Oo.
sa jacket na.
Naay pa utoy, oh. Are, violet na violet oh. Si utoy na lang po umakyat.
Hindi ko, hindi ko nakita yan ay.
Ha, nabati ka tatay.
Hindi ko nakita yan.
Oo. Tabi tatay, baka madali yung tungkod.
Ay po mga baybati, kunin ko na rin po.
Basta yung makakain, kunin mo na.
Yung makakailangan utoy daw.
May ganyan tao ba dyan? Hindi nangunguha. Natin mo lang kaunti, hindi, hindi gano'n.
Oo, yan. Ano ka't ug-ugin mo utoy, laglagan yan. Try mo daw ug-ug.
Ay, Duterte.
Hindi, wala man Duterte yan na. Yan sa kamay mo, oh. Ah, ubing-ube.
Saan po ba?
Yan sa dulo niya yan, oh. Doon na nga. Naya, oh. Ay, balat lang pala. Yan, yan, yan. Sa dulo niya, sanga na yan. Yan, isugsug mo yung kamay mo, pa ibabaw. Ay, hindi mo kakita at naka-screen. Yun, uga, yun, ugain mo lang yung sanga ngayon at lalaglag at hinog na hinog ay, dungon.
Ito po ba?
Oh, yeah, ugoy, ugoy. Ya, ya. Yun na nga. Yun, at mo tatay, oh. Oh, tatay, oh. Ah, ubing-ubi, oh.
Hindi ito kita.
Ayan na, oh.
Yan, ang gara, ano.
Ah.
Oh.
Ganda no.
Talaga.
Kabao.
Ay, naya, dam-dam, dala ng bata. Ah. Nasabaw. Ano, tatay, yari.
Hmm.
Para nakiraan sa iyo ay.
Unaga ko na.
Naipautoy, ug-ugin mo. Ug-uguin mo utoy, naay, ang laki pa oh.
Meron pa po ah.
Oo. Ya, sanga ka yan. Ya, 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 malaki, ge, ge. Yug, yug. Ya, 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 kakaunti na. Ge. Yun. Yung tatay, dampot, kita mo. Yan, oh, ito, nakadami rin. Hala, pangain, pangain. Ah, <laughs> babalinuknok pa no ito eh. Hindi ito dun. Yan, ngangain po. Hala, ito, mangain. Dami rin na eh. Maigi ito.
<coughs>
Mm.
Asa may de.
M X three ito ah.
Ah.
Buto tutubo yan sa puno. Yan tatay, dali la. Mm. Maigi ito. Eh, eh, lasang Bicol din yung mapait. Gamot yun ano.
Pero maganda oh.
Paswertihan din. Una ay patatay oh. Dali pa ito eh.
Ang dami oh.
Ang dami, kainin lahat.
Hmm. Ay, na pala ko yung mga ain ah.
Hala ito yung mga
Dali-dali. Sila pa ang dayami.
Yan, pagkasarap eh. Hala, kahit maberde oh.
Maganda ito manggas ng ito oh.
Mm-mm.
Wala pang padang maigi oh. Yung iba yung padahin. Hmm.
Gawa din siguro ng insekto. Hindi kaya makulang sa pataba, wala itong pataba ay. Baka kulang sa abono, ano, vitamins ah.
Hmm.
Kulang sa potassium.
Takot ang bulok ng dayami ano.
Ari din. Eh, abono.
Dali ito eh. Mm-hmm.
Hmm. Wala na tatay.
Yan, dala. Ari meron na kaya.
Wala.
Balat na po.
Ay, yung pauto, laki oh. Hmm. Ay, balat. Laki ng balat.
Para palang paniki ay, ano sila na lang.
Bayaan na ta. Yan, utoy, sa paa mo yun oh. Isa, laki. Kita mo, yan.
Ito.
Oo. Ay, bulok.
Ay, burok po.
Hindi balat, bulok din. Basta letter B, hindi mapapakinabangan. Tatatay, kami diretso na.
Mm-hmm.
Tatay. Ah, tara po. Kita pang manggis pa na.
Ito lang ito yung sa
Ah.
Yan din ako sa
Ano bang, ah, yung bang ano.
Ito,
Hmm. Ege. Ah, na, di pala na ikot. Ege. Sumakat pa. Ah. Nababangga pa. At nasakat ah. Hmm. Hmm. Ege. Wala, mabubusog pa niya. Meron na, tatay. Oo, oh, wala kayo. Hmm. Ah. Bahala na kung anong sumabay. Ah, oo. Dadali na si Perning ay. Yung po si Perning, kung nagkakalabaw. Ano, naguhay?
At ang pako nga, oh.
Oo, ha.
Ah, hindi rin.
Ah. Oo. Bagong hideout ba yung tatay?
Ah.
Bagong hideout.
Ay, di nakakaya.
Hindi, bagong hideout. Ang ganda, no? Aba, ay gara. Ay, mainit ba ka pag tanghali?
Hindi, wala nang halina din eh.
Ay, gara. Are po, maiging silungan po din eh. O, din na po tayo tumawid ay. Ayos, ano?
Hmm.
Kami diretso na tatay.
Oo.
Aba't hindi doon sa tabing niyugan?
Ah, kaya pupunta pa doon eh.
Masagal maglakad.
Ayos na tatay, kami didiretso na.
Mm. Pag wala yung sag, hindi nakuha muna. Lalagay mo na yung susi at kailangan kailangan yung susi.
Ah, kami uuna na tatay.
Mm.
Sila po dito, si tatay, yung nag... Uh,
Meron pa rin din mari ko ah.
bahala na.
Hindi.
Ano, Tito Erning, napadali na ako.
Saan na?
Ba?
Ay, bukal na.
Eh. Marunong ako kumaliwa.
Ay, magaling na sa kaliwa.
Di ka po ba iikot?
Ha?
Pag nari ka.
Ah. Sa kaliwa magaling na rin.
Ano tiyo?
Magaling sa kaliwa.
Yan, lain na po kalabaw. O, ito, puntahan mo nga.
Hmm. Ano sinabi? Ano sinabing baka?
<laughs>
Hindi ah. Ah. Ah, mga kamangat.
Parang kulay baka yan po.
Ah. Ah.
Ay, sulit na yan.
Ah.
Tako kami, kami tatawid na.
Kasama ba kayo?
Para din sa ibaba.
Ah.
Sa ibaba. Titingin ang maaari.
Ah,
Hmm. Lahat ng papaya, may papaya ata din yan. Hmm. Sige, wala na tapakan. Ha? Tapakan pamilya, no? Ha? Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Ege. Mm. Eh, babalaso pa. Mm. Okay.
Ege. Yeah. Ha. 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 Ayos na, unahin na po yung ating gabi. Si Kuya Rako na po ang susundo na rin kabayo. Kaya po kami nagsama-sama.